Sa karagdagan pa nating mga balita sa araw na ito ng Miyerkules, makalipas ang tatlong linggo na pananalasa ng itinuturing na influenza-like illness o parang trangkaso na sakit na kumakalat sa iba't ibang panig ng Pilipinas sa ngayon, nagsalita din ang Department of Health sa kauna-unahang pagkakataon sa insidenteng pagkalat ng mga tila trangkasong sakit na naging dahilan para ang mga ma- malalaking paaralan sa Metro Manila at ilang panig ng bansa ay nagbalik sa kanilang online schooling o blended learning. Kahapon, iniulat ni Health Secretary Ted Herbosa matapos ang kanyang tila kawalan ng impormasyon at pananahimik sa insidenteng ito. Ilan daw mga school ay nag-shift na sa online or blended learning para mapigilan ang pagkalat ng virus sa mga kabataan. Sa Palace briefing kahapon, kinumpirma ng opisyal ng Department of Health ang report ng Epidemiology Bureau na nagmo-monitor sa tumataas na bilang ng I L I, influenza-like illness. Sagot nitong si Herbosa sa katanungan ng mga media sa briefing kahapon kung totoong tumataas ang bilang ng influenza-like illness sa bansa. Sumagot si Herbosa, and I'll quote him verbatim, parang tumataas nga. There are some schools that converted to online blended learning dahil sa bilang ng mga estudyante. Sabi pa ni Herbosa, ang mga pag-ulan ang naging dahilan ng pagtaas ng respiratory illnesses dahil ang mga tao ay na nananatili sa mga closed spaces at madali silang ma-infect. Nagpaalala si Herbosa sa publiko na tandaan daw ang self-protection o ang mga bagay na ating natutunan sa panahon ng COVID, pagsusuot ng mask kapag ikaw may ubo, may sipon o may respiratory illness. Nanawagan din ito sa publiko lalo na sa mga itinuturing na nasa high-risk category gaya ng mga matatanda o mga senior citizen na magpaturok na ng flu shot sa mga health office. At kung kayo raw ay may sakit, respiratory illness, ubo at sipon, sore throat, mas mahusay daw na manatili na lang sa tahanan kaysa makapanghawa pa ng iba, lalo ng kasamahan sa trabaho o sa paaralan. Noong nakaraang linggo, nagkaroon ng Department of Health ng data na nagpapakita na one hundred fifty-one thousand ang kaso ng influenza-like illness cases na na-report sa taong ito.
Ito ay mas mataas ng forty-five percent sa kasong naitala sa kaparehong panahon ng nakaraang taon. Mas marami pang tinamaan ng misteryosong influenza-like illness sa Pilipinas kumpara sa tinamaan ng COVID. Ang pahayag na ito nitong si Herbosa ay halos isang buwan ang huli dahil ang malalaking mga paaralan sa Metro Manila, partikular ang De La Salle University, ay naunang nagpauwi ng kanilang mga estudyante at nagdesisyong gamitin ng blended learning o online classes. Matapos naman sa isang klase nito ay may napaulat na sampu na tinamaan ng influenza-like illness. At sa buong paaralan sa isang kampo sa La Salle Green Hills, umabot ng halos isang daan ang nakitaan ng influenza-like illness ng klinik ng nasabing paaralan. Samantala,